Ikaw ba ay ipinanganak na Taurus? Born April 20 to May 20. Ikaw ay Taurus Science Astrology. Alam mo ba, you have a lot of fortune and increased chance of winning the lottery, mga amigo and amiga. Dapat naka-follow ka palagi sa akin. According to astrology expert, you have extra luck and extra favorable in buying lottery. Sa araw ng Friday, pay attention, mga amigo and amiga. Bibili ka lang ng ticket every Friday or Biyernes. Dahil iyan ay ruled by fifth house sign. And ang mga Taurus ay ruled by planet Venus. Sa taong ito, ang Venus ay malapit sa Earth. Tandaan ninyo, mga amiga at amigo, sa taong ito, bibili ka lahat ng mga palaro sa lotto. Sa mga buwan na ibibigay ko, dito ka tataya sa lahat ng mga palaro sa lotto. 99.9% na mananalo ka or you will hit the jackpot. April 27, May 31, 2025, 1, 2025, and January 6 next year, 2026. Itong mga buwan na ito, tandaan, palagi kang bibili ng mga tickets sa lotto. Any type of sugal, casino, online, at lotto, you have a chance of big winning. Pero sa ordinaryo na araw, ang mga Taurus, bibili lang ng ticket every Friday. Tandaan, dapat naka-follow ka palagi. Follow for more.